Sa Oriental Mindoro, magsesemana Santa ang pamilya ni Marites Di Maano. At kahit Huwebes pa lang, pinili nilang bumiyahe ng mas maaga para makaiwas sa kalbaryo ng pila sa terminal gaya ng dinanas nila noon.
Aba, ay naranasan ko ang ano, Totoy ha, maaga pa. Abay hapon hindi pa nakasakay ng barko eh.
Sa kabilang dako, smooth sailing rin ang pagkuha ng ticket ng mga turistang sina Camille at Clarissa mula Switzerland na biyahe namang Puerto Galera.
Actually, a friend from Manila recommended us to go to Puerto Galera because it's close to Manila and it's apparently very beautiful.
We're looking forward to the beach, the white beaches, and maybe doing some water sports and exploring the nature.
Ayon sa Philippine Ports Authority, mas mataas ang bilang ng mga posibleng dumagsa sa mga pantalan sa Holy Week. Marami raw kasi sasamantalahin na rin ang bakasyon kasabay ng summer. Sa tansya ng P P A, nasa one point seven million ang inaasahang passenger traffic mula April twelve hanggang April twenty. Maluwag pa ang pila rito sa Batangas Port, the gateway papunta sa iba't ibang parte ng Luzon at Visayas. Pero babala ng Philippine Ports Authority, posibleng umabot sa twenty-five thousand ang dagsa ng mga biyahero sa pagsapit ng peak season o sa Martes at Miyerkules Santo. Sa pag-inspeksyon ni Transportation Secretary Vince Dizon sa pantalan, pinamamadali ng kalihim ang pagtatayo ng e-ticketing system sa Batangas Port. Di na raw ito aabot sa Holy Week pero ang target, maging operational na ito bago magpasko. Oras raw na magkaroon ito, maiiwasan na ang fixer system o yung mga iligal na bentahan ng ticket sa labas ng pantalan sa mas mahal na presyo. Pati ang wifi, pinadadagdagan din.
Kapag may e-ticketing na tayo, wala na masyadong pila. Tapos, pangalawa, makakatulong din ng malaki yung e-ticketing natin para masigurado na hindi tayo nag-overload
Ipinag-utos din ni Dizon ang anti-overloading ng mga pasahero at sasakyan para iwas disgrasya. Babala niya.
ng marina. Pwede silang masuspend, pwedeng makansela ang lisensya nila. No? At malaki-laki yung mga fines dyan.
Samantala, handa na rin ang Ninoy Aquino International Airport para din sa inaasahang dagsa ng air travelers. Sabi ng Nunaiya Infrastructure Corporation, posibleng aabot sa one hundred fifty-seven thousand ang daily passenger average, mas mataas sa naitala noong twenty twenty-four.
Even at one fifty-five, one fifty-seven thousand, ang confidence level namin ay mataas na uh, walang uh, makamamanage natin ng husto itong uh, uh, Holy Week season na to.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.